Magdamag akong ni Manong Driver, Part one. Dear Ate Vine, gusto ko rin mag-share ng aking sariling karanasan, para magbigay awareness sa iba. Ako po ay single pa sa ngayon, kaka-break up lang din namin ng boyfriend ko last few months. Nagtatrabaho po ako sa isang factory, ang pasok ko ay seven A M hanggang ten P M ang pinakamahabang overtime. Isang araw, papauwi na ako, at tumawag kasi ang pinsan ko na dumaan ako sa bahay nila, dahil ang ate niya ay pabalik na ng abroad, gusto nila na makapag-jamming muna ako. Noong araw na iyon ako ay hanggang alas nuwebe ng gabi. Mahirap nang sumakay talaga pag ganang oras na, malimit talaga akong sumakay sa angkas, kung tawagin. Nagbook ako at madali naman nag-accept si Manong driver, at thirty minutes nga ay dumating na siya. Medyo may edad na si Manong, siguro mga forty something na siya. Nagsabi pa ako na bili muna kami ng cake sa may bukas pa, pero kung wala ay okay lang. Habang kami ay nasa daan, napapansin ko na ibang way na yung dinaanan namin, sabi niya shortcuts lang daw iyon, kaya hinayaan ko na lang siya. Pero mas napansin ko pa ng ibang daanan na ulit yung dinaanan namin, kaya sabi ko sa kanya na mali na ang dinadaanan namin. Sagot niya, na wala daw ang signal ng cellphone niya, kaya iniligaw daw kami ng mapa niya. Hanggang sa nagsabi siya na pwedeng dumaan muna tayo sa bahay ko, kukunin lang daw niya ang lisensya niya, nakalimutan pala niya, at madadaanan lang daw naman. Ako naman pumayag, dahil nga madadaanan lang. Pero ang bahayan na iyon ay parang mga barracks lang, layo-layo, at sabi niya sa akin, saglit lang hintayin mo na lang ako dyan sa motor, kukunin ko lang sa bahay ko. Ako naman ay natatakot, madilim kasi at bukirin ang paligid, maraming damuhan, kaya sabi ko, Manong sasama na lang ako, kasi natatakot ako. Sabi naman niya sige, saglit lang naman. Nang kami ay makarating sa bahay niya agad mabilis lang naman, kaso sabi niya uminom ka muna, libre yan walang bayad, para na rin sa abala. Ako naman si Gaga, ininom ko naman. Mga ilang minuto pa, napansin ko na may kakaiba sa akin, umikot ang paningin ko, at nahihilo ako, at maya-maya pa ay parang namamanhid ang katawan ko, at walang lakas. Nang magising ako ay <laughs> na ako ni Manong driver. Hindi ako makasigaw, hindi ako makakilos, hindi ko alam kung anong klaseng juice yung pinainom niya sa akin. Basta alam ko ang ginagawa niya, pero wala akong lakas para labanan siya, umiiyak lang ako ng umiiyak. Makalipas pa ang ilang oras, may <laughs> sa akin, at doon na ako naging mabogli, parang gustong gusto ko yung ginagawa namin. At ilang beses akong umi- Rapse na rapse ako, hindi ko alam kung bakit, ayaw na ng isip ko, pero gusto pa rin ng katawan ko. Magdamag, walang tulugan, hanggang sa pagsikat ng araw. Siguro nawala na rin ng lakas ang katawan ko, hindi ko alam kung nakatulog lang ba ako, or nawalan ng malay dahil sa lakas ng impact ng gamot. Nang ako ay magising, nanginginig ang aking katawan, sobrang sakit sa pakiramdam, pakiramdam ko na nag-inip lang ako, walang malinaw sa lahat ng nangyari. Part two.